Topic po natin, high blood. Ha? Ang dami na high blood ngayon. Mag-ingat po tayo, ha? Huwag ibabaliwala. Pag tumataas ang blood pressure, may complication yan. Kung mataas ang BP nyo, 180, 100 bigla, na stress, anong mga cause? Pwede ma-stroke. High risk ang stroke pag tumataas yung blood pressure. Kaya tuturuan ko kayo ano pinakamabisang gamot sa high blood, amlodipine ba, losartan o iba ba, at ano yung mga warning signs ng high blood. Pag matagal tayong high blood, lumalaki ang puso. Lumalaki yung left ventricle. O, kumakapal, lumalaki. So pag lumalaki, meron din gamot na maganda dyan kasi ayaw natin mag-heart failure. Okay? So ano ba yung mabisa? Ayan, high blood. Ano muna ang normal na blood pressure? Okay, ang pinakamaganda, yung blood pressure ng binata, lagi ko sinasabi, 120/80. Pag tumaas ng 120, 129, normal pa rin yan, okay lang yan. Pag 130 to 139 ang systolic, unang numero, 80 to 89 yung second number, medyo mataas na. Pwede pa, pero medyo elevated na, pataas na yan. At paglampas na ng 140, yung systolic, 140 o 90, high blood na po yan. Okay? Pag hindi ito na-control ng mga diet at pagpapapayat, eh, kailangan na maggamot, lalo na kung may sintomas. Ako po, bilang internist, cardiologist, 18 years ako nag-aral sa medisina, 10 years pagdo-doktor, 3 years internist, 3 years cardiologist, nag-public health pa ako sa abroad, kaya almost 18 years ang aral ko eh. Hypertensive emergency, paglampas 160, 180 o lampas 100 ang diastolic, sobra po taas yan. So ayaw natin lumampas sa 140, 90. Maraming gamot sa high blood, daan-daan. Pero basically, itong lima ang classes. Ito yung limang grupo nila. O, tingnan nyo saan dito iniinom nyo. Ang sikat yung calcium channel antagonist, mga PIN. Lahat na may PIN, amlodipine, felodipine, nifedipine. Sikat din ngayon ng ARB, angiotensin receptor blocker, mga sartan. Losartan, valsartan, irbesartan, candesartan. May kanya-kanyang lakas, may kanya-kanyang advantage at disadvantage ang bawat gamot. May beta blocker, mga olol. Okay? Metoprolol, atenolol, propranolol. May diuretic, furosemide, hydrochlorothiazide. May ACE inhibitor. Actually, favorite ko ang ACE inhibitor. Yung mga pril, captopril, enalapril, lisinopril. So, may kanya-kanya. Ito yung common na binibigay sa mga generic kasi mas mura nga generic. May amlodipine, losartan, metoprolol, calcium channel, ARB, tsaka beta blocker.
Ano ang sintomas? 50% ng may high blood, walang sintomas. Pero minsan, mahalata mo parang mabigat, parang balisa, parang hilo, na hindi naman hilo, na parang vertigo konti, parang masama pakiramdam, basta alam mong iba. Kaya pag ganyan, ang una sasabi ko, check agad yung blood pressure. Yung iba, lumalabo ang mata, okay, not a good sign. Chest pain, ayaw natin chest pain, baka heart attack. Headache, dito, nape pain, batok. Yung iba, nauubo, nasusuka. Shortness of breath, hindi magandang sintomas. Ha. Pag may hinihingal, ayoko yan. Oo, bilang internist, ang iisip agad ako na baka dalhin sa emergency room. Weakness or numbness, red alert ako dito. Weakness or numbness, stroke eh. Dalhin agad sa ospital. Oo. Tigil lahat, dalhin ng pasyente, magtawag ng taxi o ambulansya. Hindi magandang sign. So, bakit nagkakaroon ng stroke o heart attack pag naha-high blood? Yun talaga ang komplikasyon. Kaya pag sinabi nyo, blood pressure nyo, 180, 100, wala nararamdaman, hindi po maganda. Kasi yung utak natin, yung mga ugat, may limit yan eh. Yung mga ugat natin, may limit yung lakas ng presyon na kaya dumaloy dun sa artery. Hindi natin alam kailan siya puputok. May ibang tao, 180 o 170 ang blood pressure, pumuputok na to. May iba 190 puputok, may iba 200 puputok na. Hindi natin alam eh. Pag pumutok yan, dudugo yan, matutulog na pasyente. Diba? So hindi mo alam kailan, lalo na kung mas matanda, ayaw natin mataas. Lalo na kung sanay kayo sa blood pressure na 110 over 70, sanay kayo mababa lang. Tapos bigla kayo na 150, 100, hilo na yan. Okay? Kaya pag ganyan, titingnan ko, nai-stroke na ba siya? Kailangan mababa natin agad yung blood pressure. Pwede rin ma-heart attack, pero mas common ang stroke eh. Pwede rin ma-kidney failure pag matagal high blood. Ano ang dahilan, di ba? Bakit ako na high blood, di ba? Usually, napagod, daming trabaho, perfectionist, walang tulog, may problema sa pamilya, may problema sa negosyo, trabaho ng trabaho, very busy, ikot ng ikot yung utak, hindi natutulog, puyat, nagagalit, nai-stress, lahat yan pwede mag-trigger ng isa lang dyan. Puyat lang, yun na. Lalo na pag nagkakaedad. Kasi pag nagkakaedad tayo, more prone ma-high blood. Ordinary age, 20, 30, 40 years old, mga 25% may high blood. Marami na yon. Pero pag Dating ng 60 years old, pag senior na, 50% na may high blood. So lahat ng magulang natin na senior citizen, kalahati sa kanila high blood na. Mas tumatanda, mas na high blood. Normal ba mataas blood pressure nila? Hindi normal. Pwede tumaas-taas konti, siguro kung 75 years old na, pwede mag 140, medyo pagbibigyan natin, pero hindi pa rin normal. Hyperthyroid, nakaka-high blood. Smoking, nakaka-high blood. Sigarilyo, droga, kape, maraming kape, energy drinks, maraming iced tea, minsan nakakataas din. Pain relievers, di ba lagi ko sinasabi sa inyo, pain reliever, ibuprofen, mefenamic acid, lahat yan. Pwede makataas ng blood pressure in the long term, nakakasira pa ng sikmura. Kaya sabi ko, short term lang. Kidney disease, pag sira ang kidneys, naka-high blood. Kidney failure, high blood. Ito, droga, nabubuntis, pwede ma-high blood. Autoimmune disease, nakaka-high blood kasi sumisikip yung mga ugat din natin. So, lahat to pwede mag-cause. Okay? Bago ko bigay yung gamot, siyempre pag mataas ng blood pressure, mas maganda talaga gamot. Pero tuturo ko muna sa inyo yung mga home remedy na pwede nyo gawin. I-maximize natin to para mas makontrol yung blood pressure na mabilis. Malay nyo, baka hindi tayo umabot sa gamot. So first, huwag muna matatakot kasi the more we panic, lalong tataas. Diba? Like yan si Doc Lisa. Sabi, kalma lang. Kausapin lang yung pasyente, ilibang lang. Oh. The quickest way, deep breathing exercise. Deep and slow. Yan, oh. Hinga malalim. 4 seconds. Sa ilong, pigil. 3 seconds. Tapos exhale na matagal. Naka-purse lip para mahaba. Gawin nyo. Relax lang. Mag-isip lang na maganda. Bababa na blood pressure mo, 10 points. Mag-meditate. Mag-isip ng magandang lugar, ha? Para bumaba. Makinig sa kalmadong music. Huwag mo na mag-isip ng kahit ano. Makakababa yan. Konti, konti. Okay? Bawas sa maalat. Ang nakaka-high blood talaga yung alat. Sobra tayo alat kumain eh. Patis, toyo, adobo sauce, beef steak, bagoong, daing, tuyo, instant noodles, ano pa ba, chichirya, lahat eh. Pati mani natin healthy sana maalat. So lahat yan nakakataas ng blood pressure. So dapat bawas sa alat at timbang. Pag kayo ay overweight, paglampas kayo ng 20 pounds sa ideal weight, pwede tumaas blood pressure mo 20 points. So, ibaba mo lang yung timbang mo, bababa din yung blood pressure mo. Itong mga gulay, oh. Lahat ng gulay po, pwede sa high blood. Ha? Ito na lang kainin nyo, <laughs> pwede na yan. Pati kanin, yan na lang araw-arawin nyo, bababa blood pressure nyo. Kahit ano, okra, ampalaya, <laughs> di ba? Ano ba yung mga gulay natin? Patola, lahat po yan pwede. Hindi yan bawal sa high blood. Niwala kayo sa akin. Okay?
18 years ko inaral to. Pero maraming tao nga, pag senior na, kailangan konting gamot. Kailangan may konting support. Kasi ngayon gamot nga nagpapahaba ng buhay eh. So, ano mas maganda? Okay? May isang trial, ang mga doctors kasi, mga sa medisina, maganda sa cardiologist kasi sa cardiology, talaga pinag-aaralan yung gamot. May therapeutic claim. Hindi ito mga supplement na hula-hula lang, walang therapeutic claim, baka makatulong, baka hindi. Ito talaga proven. Pinatunayan sa daan, ito, 15,000 na pasyente inaral nila. Milyon-milyon ginastos dito. Pinaglaban nila dalawang gamot. Pinaglaban nila yung favorite nating amlodipine na calcium channel. Pinaglaban nila sa ARB, yung mga sartan tulad ng losartan, valsartan. So pinaglaban yung dalawang gamot. Kalahating pasyente, 7,000 patients, puro amlodipine. 7,000 patients, puro valsartan, parang losartan. Sinundan sila 5 years, matira matibay. Tingnan natin sino <laughs> mabubuhay o hindi. After 5 years, sino mas mahaba buhay? Sino mas hindi na stroke? Para mapatunayan. Kumbaga to parang boxing match to eh. Para tong Pacquiao Mayweather. Pinaglaban talaga sino talaga mas mabisa. Amlodipine o valsartan. Sinunod ng 5 taon, binantayan ang libo-libong pasyente. 15,000 patients all over the world. Sino ang nagwagi sa championship match? Blood pressure, systolic, unang numero. Sino ang nagwagi? Panalo amlodipine. Nababa niya yung blood pressure, average 155, naging mga 138. Valsartan, nababa niya 155 hanggang mga 142, 140. Mas talo siya konti. Sa diastolic, yung numero sa baba, panalo pa rin yung amlodipine. Yan, no? 2 to 4 millimeters. So, bakit? Ang ibig sabihin nito, basta calcium channel blocker na amlodipine, pinakamalakas magpababa. Kaya pag yung blood pressure nyo sobrang taas, sobrang 200, bigyan nyo amlodipine, di ba? Dapat tulog yung high blood doon. Okay? Pero, yung mga angiotensin receptor blockers tulad ng losartan at valsartan, meron namang ibang benepisyo. Talo nga siya sa lakas ng pagbaba ng blood pressure, pero may benefit siya. Yung mga pusong malaki, lumalaki sa high blood, nag-heart failure, mahina yung pumping, sa 2D echo, malaki yung left ventricular, LVEDD, mahina ejection fraction, minamanas yung pasyente, nahihirapan. Panalo ang losartan at lahat ng mga sartan na pampaliit ng puso.
So kung ang problema nyo, ulitin ko, pag heart failure, malaki ang puso, panalo ang losartan. Panalo siya sa pampaliit, napapaliit niya yung malaking puso. Nare-remodel niya. Yun ang maganda sa kanya. Pero yung lakas na pagbaba ng blood pressure, hindi ganun kalakas. Hindi ganun kalakas. Malakas na rin, pero hindi ganun kalakas. So kung ang problema mo, medyo high blood, tapos malaki puso, doon tayo sa losartan. Kung ang problema mo, high blood lang, 200 ang blood pressure, okay naman yung laki ng puso, doon tayo sa amlodipine. Diba? Yung iba kino-combine. Okay? Sana malinaw yon. Amlodipine, maraming benefits sa katawan. Binubuka yung mga ugat. Okay? Maraming plus, kaya gustong-gusto ko yung amlodipine. Walang side effect na hilo-hilo. Walang side effect yung amlodipine. Actually, kahit sa buntis, medyo okay din siya. Ito yung mga klase ng calcium channel blocker. Amlodipine, felodipine, nicardipine, nifedipine. Tapos, ang favorite ng mga lalaki, amlodipine, walang problema sa sex o pagtatalik. Hindi kayo hihina sa sex, walang problema sa liver, walang problema sa kidney. Clear na clear siya. Okay? So, kahit sa may hika, wala rin problema. Yung beta blocker, metoprolol, propranolol, atenolol, medyo bawal sa hika. Ulitin ko metoprolol, propranolol, mga beta blocker, medyo bawal sa hika kasi pwede niya magpasikip ng daanan sa hika. Pero itong mga beta blocker, favorite ko yun kasi pangpalpitasyon yun eh. Yung malakas ng kabog, mga nagpapalpitate, tumatalon yung puso, ganyan. Kung ang problema mo, laging makabog o laging nervyos, pero hindi ka naman high blood, yung metoprolol ang maganda sa'yo. Beta blocker, lahat ng mga olol. Pero kung ang problema mo, ang taas ng blood pressure, ito ang number one choice sa'yo. So yung pinakamabisang gamot para sa'yo ay kung ano ang problema mo. Kung high blood problema mo, ito pinakamabisa. Hindi ka masesedate, walang problema, walang problema sa sex. Isa lang problema sa amlodipine. Dahil nga napakalakas niya magpabuka ng mga ugat natin, mga arteries, kaya bumababa yung blood pressure. Sa lakas ng pagbuka ng ugat, minsan nagpa-flush yan, namumula, minsan sumasakit ang ulo. At dahil sa pagbuka niya, minsan nagmamanas. Nagmamanas. Yan lang ang problema. Hindi naman delikado yung manas. Pero siyempre, maraming tao ayaw ang may manas. So, pag ang dose ng amlodipine mo, normal dose is 5 milligrams. Ang 5 milligrams, makakababayan ng blood pressure ng mga 20 points o 30 points na. Kaya kung BP nyo, 160, 100, 5 milligrams. Ako kasi natitimpla ko. 160, 100, 5 milligrams, bababayan ng mga 140, 90. Tuloy-tuloy gamot mo, baka mag 130, 80 pa yan. 5 milligram yan ang normal dose. Pero kung di naman ganun kataas blood pressure mo, 140, 90 lang, pwede na 2.5.
Kung sobra taas blood pressure mo, maximum 10. 10 milligrams lang maximum ng amlodipine, wag na itataas, ma-overdose po kayo. So, depende sa dose. Pag ang dose mo 2.5 lang, konti lang nagmamanas. 2%. Pag ang amlodipine mo 5 milligrams, 3% nagmamanas. At pag amlodipine mo 10 milligram, yung mga umiinom ng amlodipine 10, almost 11% nagmamanas. Kaya pag nagmanas ka sa amlodipine, ibaba lang ang dose. 10, gawin mong 5, 5, gawin mong 2.5. Pag hindi makontrol ang blood pressure, dagdagan ng ibang gamot. Okay? Ang mga sartan naman, tulad ng sinabi ko, maganda sa puso, kaya lang merong mga nega din, di ba? Bawal siya sa buntis. Bawal na bawal sa buntis. Kasi pag sa buntis to, pwede maging abnormal yung baby. Di ba? Hindi rin siya maganda kung may kidney failure na. Kidney disease stage 3, stage 4, mataas na creatinine, hindi rin binibigay. Okay? So, binabantayan pa yung kidney problem dito. So, may pros and cons eh. Losartan, valsartan, candesartan, telmisartan, irbesartan. Pinaglaban din, ito another boxing match. Pinaglaban ang metoprolol, atenolol sa amlodipine, tsaka ACE inhibitors. Sino panalo? Basta kasama yung amlodipine. Ito yung mga combination na gamot. Amlodipine plus perindopril. Panalo pa rin basta kasama yung amlodipine. Eh. Panalo siya sa pagbaba ng blood pressure. Ito naman, iba naman kapartner ni amlodipine, benazepril. Panalo pa rin si amlodipine. Lagi siyang panalo. Kahit saan mo siya inilagay, talagang tulog yung BP. Mas hindi kayo ma-stroke. Mas haba buhay po ninyo. Amlodipine, kinalaban sarili niyang calcium channel blocker, lacidipine, Lacipil. Ito, Norvasc. Pero maraming brand. May Ambas, Norvasc, may generic. So, paglaban, kapwa pin, panalo pa rin si amlodipine, no? Siya mas mababa, oh. See? Panalo siya sa lahat. Bukod dito, kailan iinumin? Pag tumatanda sa mga senior citizen, ingat tayo sa morning hypertension. Dito tayo tagilid. At tagilid tayo sa umaga, mataas ang blood pressure, 190, 100. Sa gabi, mababa, 110 na lang. So, anong gagawin natin? Diba? Bibigyan mo ng gamot, babagsak yung BP sa gabi. Hindi mo bibigyan ng gamot, tataas yung BP sa umaga, 190, may stroke sa umaga. Yan ang problema. Pag may edad, sobrang taas ang fluctuation. Tsaka pag may edad, lumalaki na yung pulse pressure. Ibig sabihin, imbis na 140/90, nagiging ganito numero nila. 160/60. May ganon.
160, tapos yung baba, 60 na lang o 70, ang layo kasi nga tumitigas. Nagiging mas stiff, mas matigas yung ugat ng yung artery ng may edad. Hindi na siya parang rubbery na goma. Mabilis pumutok, kaya bumababa yung diastolic, tumataas yung systolic. Yan. Anong oras pinakamarami na i-stroke na tao? Umaga. 6 a.m. na i-stroke. 5 a.m., 6 a.m. hanggang 9 a.m. Bakit? Pagising. Sobrang stress, gusto pumasok, ang daming iniisip, naiinitan, na-excite, hindi pa nakakainom ng gamot. Kaya may isang pag-aaral, pag problema nyo morning hypertension, ang gamot ay iniinom sa gabi. Bago matulog, inumin mo na yung amlodipine mo o yung losartan mo para pagising sa umaga, protected ka na. Okay? So, bantayan ng BP. Depende sa kondisyon kung ano mas mabisa. ACE inhibitor, maganda din. Ito, mga captopril, enalapril, lisinopril. Ang problema lang nito, cough, ubo. May tao lang inuubo. Pag inubo, di hindi. Pero mabisa rin to. Pang heart failure din to. Pang malaking puso din to. Favorite ko rin to. Okay? Final slides. Paano pa makakatulong ibaba yung blood pressure? Bawas timbang. Pag bumaba ang timbang, bababa ang blood pressure. Gusto humaba ang buhay, kailangan payat. Okay? High sodium ang kalaban natin. Bawas lang asin. Yung mga sarsa ng adobo, sinigang, minsan yung sinigang mix natin ng alat eh. Ketchup din maalat. Konti lang, di ba? Beef steak maalat. So, instant noodles, wag nyo na inumin yung sabaw. Tapon nyo na sabaw, yung noodles na lang kainin nyo. Alat ang nagpapa-high blood, overweight, alak nagpapa-high blood, sigarilyo nagpapa-high blood, stress, kulang sa tulog, at kulang sa exercise. Okay? Saan po nakatulong tong video? Maraming salamat po. God bless. Yes, question.
Meron daw siya, dalawa daw ang gamot niyang iniinom sa high blood.
Okay lang yan. Tuloy mo. Malamang amlodipine and something else, di ba? Pwede rin naman yung combination. Ibig sabihin, protected ka sa parehong gamot. Ang problema lang doon, mahal. Mahal pag kinombine, baka 30 pesos a day ka. Pag generic kasi ng amlodipine, mga 4 na piso, 5 piso lang.
Dalawang gamot naman siya, hindi combined. But daw dalawa gamot niya.
Bakit dalawa? Baka hindi ka makontrol sa isa. Oh, ayaw na magbiro eh.
O, tapos, pwede,
Sige, pwede naman dalawa. Pero minsan ako mas gusto ko lang isa. Kasi minsan, nakakalimutan ng pasyente. Eh, yung isa nga, hindi na maalala, dalawa pa.
Pwede daw ba ipadala sa abroad ang amlodipine? Merong amlodipine sa abroad.
May amlodipine sa abroad, pero pwede kayong magbaon. Ewan ko lang kung bawal sa airport. Pero dapat pwede. Hindi naman siya droga eh. Kasi maintenance mo to eh. Sa akin, okay na ang generic. Kung wala tayong pera, okay na ang generic. Pero kung mayaman kayo, maraming pera, pwede yung branded, mas maganda konti. Pero yung bisa, almost the same. Sa experience ko, basta araw-araw iniinom, kahit yung generic, o kahit saan yung generic pharmacy, Generika, Watsons, Mercury, wala namang problema. Kailangan maintain nyo, tsaka hiyang na kayo kung ano yung brand ninyo. Diba? Tapos inumin nyo. Before meals, after meals, wala namang kaso. Usually, yung gamot sa high blood, hindi masakit sa tiyan eh. Pero kung gusto mo inumin with meals, okay lang. Basta ang gusto ko, i-monitor ang blood pressure buong araw. Tingnan mo, sa umaga, tanghali, gabi. Tapos pag kukunan ng blood pressure, kailangan relax na, relax. Pwede na yung digital. Yung digital, siguro mga 10 points, mas mataas, okay lang. Pwede na yon. Tapos basta i-monitor nyo lang. Tapos kalma lang. Last na lang, pag tumataas ang blood pressure, ito lagi problema. Tumataas ba yung high blood dahil high blood ka? O tumataas yung blood pressure mo dahil nervyos ka? Yan ang problema. Kung high blood mo, talagang high blood, talagang may nangyayari sa katawan mo, gamot. Pero kung nervyos, nervyosa, nagpapanik, naha-high blood din yon. Iba ang gamot doon. Sa nervyosa na tao, lalaki o babae na naduduwag, ang gamot doon sedative, pampakalma. Yun ang binibigyan ng mga Sanor, Lexotan, Valium. Yan ang pinakamaganda. Ako, pagbigay ng gamot sa high blood, binibigyan ko ng mga Lexotan, pampakalma. Bigyan ko half tablet, Lexotan, Bromazepam, kita mo bagsak yung blood pressure, kakalma sila. Although mahirap nga mareseta to. Kailangan ng special prescription. Pero kami, meron kami special prescription eh. Nasa Dangerous Drugs Board pa yun eh. Pero may mga doktor, may S2 license, katulad ko, pwede magreseta nitong mas masela na sleeping pills o itong mga anti-anxiety medicine na maganda sa high blood. Kung wala kayo nito, di inom na lang ng tubig. So, tulad ng sinabi ko, relax, relax lang at kalma lang. Pwede na tubig, pampakalma. Okay?
Maraming naka-amlodipine plus sartans, tapos nakakamanas ba ang amlodipine?
Nakakamanas siya pag depende sa dose. Sa 5 milligrams, hindi ka dapat magmanas. 5 milligrams, 3% lang nagmamanas. 97% di nagmamanas. Tsaka ba nagmamanas, sa gabi nga itaas ang paa. Taas mo lang ang paa. Sa akin pag may konting manas, tiisin nyo na lang. Kung konti lang naman. Kasi pag tinanggal natin to, o ayaw nyo ng manas, tinanggal natin to, nag-losartan tayo, baka hindi makontrol yung blood pressure nyo eh. Oo.
Imbis na controlled kayo, ang baba, oh. Less, pag amlodipine kasi, less heart attack, less stroke, less death, eh. Less namamatay. Mas gusto ko controlled yung BP. Yung manas, taas na, taas na yung pa. At least may konting amlodipine, at least 5 milligrams konti. At least meron kang konting protection. Tsaka maganda sa amlodipine, 35 hours yung epekto niya. 1.5 days. Believe ka ba sa gamot? Pero mga epekto niya, 1.5 days, 2 araw na may epekto pa konti. So, kahit nakalimutan mo, pwede pa siya. Hindi katulad ng losartan, parang 8 hours, 12 hours lang. So, nakainom ka, 12 hours protected, mamayang gabi, nakalimutan mo, wala na protection, taas na BP. Amlodipine, nainom mo ngayon, kinabukasan, nandiyan pa sa dugo mo eh. Talagang malakas siya. Kasi proven naman eh. Tsaka mura lang, maraming generic ngayon. Okay?
Bawal daw ba kumain ng ampalaya pag high blood?
Dapat kumain ka ng ampalaya pag high blood. Araw-araw kumakain ng ampalaya.
Baka yung sinasabi niya siguro pang anemic yun eh.
Ang sinasabi niya, hindi high blood, anemic, kulang ka sa pula. Ito, kulang sa pula. Maputla. Pag maputla ka, kulang puro regla, kulang sa dugo, kumain ng ampalaya, tataas yung iron sa dugo. Pero hindi ka ma-high blood doon.
Pero hindi yung...
Okay? Maraming salamat po. God bless po. Thank you.